Naklaruhan na ito ni Kung Pai Tunisyo. Hindi ano? rin pinuhon na waray funding, it, my funding it, in Philhealth. May funding in Philhealth. Ang kinpanggal, ang may camera conference committee, And by daw yung naklaruhan ko, di rin house ang nagtanggal rin yan. Yeah? Right. house. Kaya house, ha? house, version and general appropriations bill, intact at 70 million yung inaaraw ang subsidiya para ang Philhealth. So, an aton an, an mananabuhi eh, ginhangyo han, han, kong, han kongreso han by camera nga gamiton anay han filial an iya nasasalin niya surplus funds or sigun na lang nato excess funds ano nga ada antes kita magbutang hin subsidiya remember filial is primarily funded by the member contributors Lugarin la tungodahan universal health care yan ang atay niya pili membro na hinfilial so an nawara la an almost seventy billion nga uh, funding on para pag cover han some para han mga non-direct, indirect members and filial. Balean, baka hindi rinabayan din premium. So, ang, ang, an suggestion, ang message na gusto ibatagan kongreso, may ada man ka mo 600 million, billion nga excess fund, yan na, kapag kaya na, quarter filler, gamita laanay niyo itong antes kita maghatag in subsidy. Well, our challenge to PhilHealth is for PhilHealth first to be more efficient with their funding mechanism. First, this is not going to be a permanent feature. All we're asking is for Phila to exercise efficiency in the utilization of the budget. Uh, Hap public finance sa noit pag budget itong gobierno, diri maupay nga señales nga daako itong -it savings. Kay ano, kay gimbutang ito dida ha, kung budget n'aton, a national budget ito sana. ganito ng pundo with the intention of that fund being fully utilized. Now, if it is not utilized or at least not utilized in time, on time, I mean, uh, it only shows yung may the inefficiencies within the agency. And as a matter of prudence, a matter of fiscal discipline, Congress given its power of the purse is within its Uh, within its mandate to provide the necessary steps to ensure greater efficiency in this case withholding the subsidy at least for this year uh, may adala siguro 15% ng mem kundirek na isasayo pero kaya this report came out a little last week a little a uh, week ago la no na uh, about 15% it out members may erroneous, incomplete, inconsistent data. Now, at this point, it's very difficult to say nga di rin hira mga tinuod niya tao or nagkaduplication duplication Basta, at least, it's all coming out in the open na uh, that filler really needs to clean up its database and probably even improve in its digital system. Yes, may nakita 4,000 na nga patay nga ada lagi hapon and lagi hapon. So, nakita ko kita hit need, nakita kita hit panginahang niya, ayaw sa ay filler. Diri kita nasa nga, diri importante, kaya ba ang kwarta nga waray may dugang dito, ang kwarta nga waray may ka subsidy, yung gamit man lagi hapo na to na healthcare. Ini nga issue niwa titingog ang filler, ang DBP, iba ini inihinit issue budget. Ano inihiya? Diri naton uh, ito na nga ito isang problema na huwag ko pag-explica na kaya mo takon gusto, gusto klaruhon. In, in, di rin na ito maililiro nga region uh, 8. di rin na region 8. But labi na ko na region 8. Pugos ng Pilipinas, it problema na ito. Kamutang na mga hospital. Diba? Unong hit na pulo ng pasyente, di rin na hit hospital. Hindi magkadaridulain nga rason. Ang pinakadakong rason, kaharayot hospital. So, waray kita gaano nga problema pamiling impundo kung national itong hospital. Like it DBMC, like it sis hospital, ngunit atong giniinaya niya sa Samar Island Medical Center. Pero problema naton kung nakadinahita level han primary and secondary hospital. At atong mga level 1 yung mga level 2. Kaya inihin mga hospital, these are owned by the LGUs. So, Bisan pa si na laano nga magpwede man ito mapundohan ng it national budget, normally di rin kaya napupundohan in one time. Like for example, mayor ako, madaw pa ako magpabuli kita kongresista, 150 million yung pagpaya din hospital, at most, or at the very least 20, at most 30 million pwede ito maalotagar kada tuig. Pero kay 150 million na lanon, magawas nga lima ka tuig ako pagpipinabudgeton until mahuman ang proyekto. And that's five years of service denied to our constituents. So nagbiling kita hin mekanismo kung diin mabubuligan nato nito mga qualified yung mga LGUs pag-accessin, ibaliwat yung pamaaging pagpundo hitira mga hospital. Kaya nakita niya may ada pa utang at Development Bank of the Philippines specifically for hospitals. Ada na gud may hana iton nga programa nagpakiana kami hera. Ano ito nakakapiran iyo yung papautang uh, mga LGU hospital. Siring nira guti ay laser. Niko ano na kakaulang hit pagutang hit mga LGUs siring nira. <coughs> Siyempre, konfiyansa ko nung papakabayad Gan maaraman kita, it system hiton healthcare in the Philippines, it financing naton, nakadepende ang PhilHealth. Kaya nga ta, tuhulit universal healthcare, ginri-reimburse hit PhilHealth, kapart hiton uh, hospital expense, sabi na mga, iton mga bills, parang mga private hospital. So, nasa kami ang PhilHealth, inin, pwede ba naton buligan niya, babaydan niyo on time, ini nga mga municipal hospital kay pananglitan ano sa nga 10 bed hospital ano it example 10 bed hospital ha Dolores may Dolores Municipal Hospital Dolores Eastern Samar singon tet income ni Raha Health, kada bulan adalah 3 million singon 3 million so pwede kita sumiring nga uh, kunhimon ta tag expand at hospital pagkaada na hinbain ti kahigdaan, makasiring kita, ada na ha 5 million ya income. So matotal. So that, that represents a significant amount of resources nga pwede gamiton nit LGU pagbayad untahan iya magiging utang ha DBP. Again, ko, diri kwartahan filiata natong giniristoryahan. An atong giniristoryahan, an income untahan local government units from the reimbursement of PhilHealth na gagamito nila pagbayad na nila utang. na ka kaya naman niya api din ni Tingog, kaya naman din ni Tingog. Kaya sige pa na muna Restore, yan nasa LGU, sir, di siya tang problema. Itang problema kay paghimuhin loan, pag-applyhin loan, mahimu kami hospital development plan mahimo kami ng operational feasibility study, mahimo kami hin financial feasibility study. And if you're talking about third or fourth class municipalities, makurit na dira ng capacity kay mahal ito at pagbilingin consultants. Pero nakahuna-huna kami kung may nakita mga kilala who will be working not only on one or five hospitals, cost efficient, dalga mo lagi pa Amo nga sinulod kita ito dina. Nakita mismo kung kita nag-requestan mo ah, for two reasons. First is accountability. Ay eh, para klaro klarot sabot, di ba? Although, di rin ito mo niya kung ginrecommend na ang tingog, approve na dayon na no. noong di rin. Ira proseso ang susundon. Kung baga, kita, tubtubla kita nga makumpleto ang ira requirements, han ira loan. Now, Ani kaduhan nato niya rason kay ki ano kita nag su, nag requestin mo wa kay ini nga restor yung pangutang. Kinanglan maklaro gihapon nya etroli tingog tubtubla dida. Kay paharayu la man nga mag default ira pagbayad ani ra utang tungod kay kami man ang nagbulig bangin may magunahuna upo gyap kami han pagbayad. So diri ato asyaan, amiton nan Di naman siya ang programa. Ang programa man na access. Hindi na ako pag-interpellate ha, ha feel health. Nasing kaira. it problem at feel health. Kaya nga frustrated ha iyo. An ordinaryo nga member, frustrated, Nabaya diyan 2,000 kada bulan. Pagkita niya niya coverage, ah, mula yung ginibad. Frustrated kami nga congressman kay nag-iinaro ni ako nga pundo. Pagkita na ito na nira surplus, na nira excess, da diba? kunduro nga pundo. Di ba? Frustrated ang hospital ng mga doktor, kaya no, pera na katuig, wala nira kababay di on time. So sirin ko, diba? definitely, it problem at PhilHealth has nothing to do with cash availability. Di ba? Kunin mo ko, kita ang kunin mo problem at PhilHealth, It has nothing to do with cash availability. Everything has something to do with efficiency. Like for example, yung balik ko kanina, kaya problema at efficiency wala ito man na bo overnight. These are all action-delayed, decisions-delayed. Like for example, kakamit kita nag-last, nag-ayadhan nag, case rates. At last, niya, adjustment ng case rates was 2014. Ano na yan na? Ten years after. Siguro ko, tibis na la presyo ang gasolina, ganan, value dolyar, hanat kwarta, gingkaon na, hangim bibinaya dan PhilHealth health para itong particular case rates. Ang mga critical unta, diri, amo na, sering ako, diri ko nagbabaso lang ako kan, ano, -ano ng administrasyon, pero these are the facts. If the previous administration did their job of reviewing case rates every three years as provided by policy, punta kahit papano ang kwarta nagagastos na babaydan, di rin ako unta nila savings, at the same time, mas kuntin to unta ang mga member beneficiaries. Now we're correcting it.